Kasama po natin si uh, Belly ng Nuts Entertainment dahil kanina nanalo na sila ng one hundred thousand pesos. Pero pwede pa silang magpauwi ng additional one hundred para maging two hundred thousand pesos. At syempre, happy rin ang favorite charity nila dahil kukuha ng twenty thousand, mabibigyan nila ng twenty thousand ang kanilang napili. Ano ba yon?
Ang bibigyan namin ay ang Golden Gate.
Yan! Kaya si Popsicle po ay nasa waiting area sa likod. Kaya it's time for fast money, Belly. Are you ready?
Okay, already.
Here we go! twenty seconds on the clock, please. Sa bahay, anong maduming bagay ang hinahawakan mo halos araw-araw? Go!
Basahan.
Bukod kay Vice Ganda, host ng It's Showtime.
Ogie Alcasid.
Traffic sign na pwedeng mag-describe sa love life mo.
Ah, uh, stop.
Karaniwang regalo sa bagong kasal.
Ah, uh, uh, bag.
Sa office, name something na tumutunog.
Bell.
Let's go, Belly. Tignan natin.
Okay.
Ilang puntos ang nakuha mo?
Okay.
<laughs> Okay. Sa bahay, anong maduming bagay ang nahawakan mo halos araw-araw? Sabi mo ay basahan. Ang sabi ng survey sa basahan ay, yup.
Ay!
Bukod kay uh, Vice Ganda, ang host ng It's Showtime, sabi mo ay Ogie Alcasid. Sabi ng survey says,
Oy!
whoop. Traffic sign na pwede mag-describe sa love life mo, sabi mo ay stop. Survey says, ay, beautiful.
Ah!
Karaniwang regalo sa bagong kasal, sabi mo ay bag. Ang sabi ng survey dyan ay, wala.
Ay!
Sa office, name something na tumutunog, sabi mo ay bell.
Zero! Kapo!
Survey?
Ay!
Oy, it's okay.
sixty-four.
sixty-four, Belly, ha?
Oh.
That's okay, Belly. May sixty-four tayo.
Okay.
Let's welcome back Popsicle. Popsicle? Eto na. Popsicle, eto na.
Okay.
Si Belly ay nakakuha ng sixty-four points. Ibig sabihin, one hundred thirty-six pa ang kailangan natin.
Malaki-laki yun ah.
Medyo. Mm. Pero, kayang-kaya mo yun. Ikaw pa ba?
Sige. Try natin.
Eto na, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Belly. Give me twenty-five seconds on the clock. Good luck, Popsicle. Sa bahay, anong maduming bagay ang hinahawakan mo halos araw-araw? Go.
Pamunas. Walis.
Bukod kay Vice Ganda, host ng It's Showtime.
Uh, Ann Curtis.
Traffic sign na pwede mag-describe sa love life mo.
Uh, red.
Bukod sa red.
Green.
Karaniwang regalo sa bagong kasal.
Um, silverware.
Sa office, name something na tumutunog.
Uh, doorbell. Telephone.
Let's go, Popsicle!
Yes, ding dong.
Sa bahay, maduming bagay na hinahawakan araw-araw. <laughs> Ang sabi mo ay walis. Ang sabi ng survey natin dyan ay, meron. Top answer ay basahan na sagot ni Belly. Bukod kay Vice Ganda, host ng It's Showtime, sabi mo ay Ann Curtis. Ang sabi ng survey, top answer.
Top answer.
Nuts Entertainment yun eh.
Diba? Nandun eh. Traffic sign na pwede mag-describe sa love life. Sabi mo ay green. Ang sabi ng survey ay, whoop! Ang top answer ay stop. Nasagot ni Belly, karaniwang regalo sa bagong kasal. Sabi mo ay silverware. Ang sabi ng survey ay, whoop! Appliances. May mga microwave, mga rice cooker, yan ang mga top answer.
Clients eh.
Sa office, something na tumutunog. Ang sabi mo ay telepono. forty-two points. Ang sabi ng ating survey ay, congratulations, Nuts Entertainment, you have won a total of two hundred thousand pesos. Woo!
Pasensya na po kasi akala ko nag-survey kayo sa Forbes Park Silverware.
Wow! forty plus points, yun po yung top answer natin, telepono na tumutunog sa opisina. Grabe! Masaya kami na nag-reunion kayo dito. Kuya Jano, hello, hello. We miss you. And of course, thank you for being here.
Thank you po, thank you, thank you, thank you.
Yan, yun ang mahalaga, nag-enjoy kayo. Please know that you're welcome anytime, together with your other uh, co-click members rin. Sana makabalik. Maraming salamat. Thank you. Nako, ito po, Agustodo saya Agustodo, papapremyo kayo. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo kaya makihula at manalo dito sa Family!